Magbubuo ang Committee on Bangsamoro Justice System ng isang technical working group upang mas pag-igihin ang panukalang batas na Human Rights Defenders Protection Act na layong protektahan ang mga individual at grupo na nagsusulong ng karapatang pantao sa rehiyon. Magbubuo ang Committee on Bangsamoro Justice System ng isang technical working group upang mas pag-igihin ang panukalang batas na Human Rights Defenders Protection Act na layong protektahan ang mga individual at grupo na nagsusulong ng karapatang pantao sa rehiyon. Ayon kay Committee Chairperson Suharto Ambolodto, tatalakayin ng TWG ang mga isyong lumabas sa deliberasyon ng committee at titiyakin na ang panukalang batas ay nakaayon sa parehong regional at national human rights frameworks. Nilalayon ng panukalang batas na itaguyod at pangalagaan ang karapatan ng mga individual at organisasyon na mag-organisa, magkaroon ng access sa mga resources, mangalap at magbahagi ng impormasyon at magsulong ng mga adhikain sa karapatang pantao. Binibigyang diin din na ang proteksyon sa mga human rights defenders ay sentro sa pagtatayo ng Estado at post-conflict transformation sa Bangsamoro. Aasahang masusing susuriin at tatapusin ng TWG ang draft ng panukala bago ito isulong sa committee para sa adoption at sa huli sa deliberasyon sa plenaryo.